Ngayon lang ulit ako papasyal dito, kaya samantalahin ko nang mag-video. <laughs> Hello everyone! Welcome back to my channel. Hope you guys are okay. Ayan ang Central na punong-puno ng tao at mga tram. Tagal na akong di nakapasyal dito. Parang dito yung magagandang decoration na ano, na inaano nila. Ayun. Okay, so anak ng pating, ang laki ng bababaan natin. Ang cute naman. Ang cute ng display nila. Roger. Ito na yung mahirap dito kasi gustong-gusto kong i-video yung lugar kasama yung mga sound, yung audio. Ang kaso nga lang, syempre, masi-CPR to. So, kailangan na naman nating i-mute as usual. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo. Ito yung Landmark na alam naman natin na every year ay nag-iiba sila ng decoration. Dinadayo talaga to ng mga tao kasi malaki itong area nila kung saan naglalagay ng decoration bilang attraction talaga. So talagang every year ito, dinudumog to ng tao kasi iba-iba yung nakikita nila. Tapos maganda, pwede kang mag-picture, pwede kang mag-video kasama ng mga kaibigan mo dyan. Kaya kumbaga, isa ito sa attraction ng mall na to, yung Landmark. At ang ano kasi ng mall na to is ang mamahal ng mga bilihin dito. <laughs> Sobra. Kaya hindi talaga affordable. Hanggang view lang kami. Kumbaga, ano, window shopping lang yung ano, <laughs> yung ginagawa namin dito. And this year, ang ganda ng theme nila kasi parang nakita ko parang Switzerland yung furniture nila dito. Yung sa mga ano, sa cable car. Ayan. Parang nakita ko yung Alps, parang mga ganyan yung furniture nila dyan. Hindi naman ako talaga ano, expert dyan. <laughs> Pero maganda yung theme nila ngayong taon. Ang ganda-ganda. So, gusto ko sanang pumasok dyan, kaso nga lang hindi ako sigurado. Tsaka nakikita ko kasi ang pumapasok dyan yung mga may anak lang na maliliit, yung mga bata, ganyan. So, hindi ko alam kung priority nila yung mga bata. Kaya, dito na lang kami sa labas. Anyway, kita mo naman sa labas. Hindi ka nga lang makapag-picture sa loob. Ayan. Ang dami nilang attraction. Talagang ginagastusan nila dito yung kanilang decoration every year. Kaya, Totoo naman na ang daming pumupunta dito, although hindi ako sigurado kung madami din ang <laughs> nagsho-shopping sa mga pumupunta kasi Diyos ko, ang mahal ng mga bilihin dito. Talaga yung mga top brands dito na pinakamamahal makikita mo dito sa Landmark. Kaya ayan, good luck na lang sa mga magsho-shopping. Okay na ako sa window shopping. Ayan, gumagalaw siya. Wala akong ano kasama kaya walang magpicture sa akin. Sila na lang i-video ko. Say hi na lang to my channel. <laughs> I-video ko na lang sila. Kasi, ayan. Ang hirap naman. Say hi! Ayan, gumagalaw-galaw sila. Ang cute. Ang cute. Hindi siya nag... Parang, ano naman to, walang pakialam. Nag-video ako.